Sa unang sinag ng araw, lumusob sina Pilo, Lucia, Kaibo at ang kanilang hukbo patungo sa kuta ni Guadencio sa kabundukan. Masangsang ang hangin, puno ng dugo ang paligid at ang tahimik na kagubatan ay tila nagbabadya ng isang madugong labanan. "Handa na ba kayo?" Tanong ni Pilo habang hawak ang kanyang bolo. "Handa na!" Sagot ng mga mandirigma, sabay taas ng kanilang sandata, mga sibat, gulok at palasong hango sa sinaunang digmaan ng kanilang lahi. Mula sa taas ng isang burol, kita nila ang kuta ng mga Tagolilong, isang lumang kutang bato na napapalibutan ng matataas na bakod, puno ng mga tauhan ni Guadencio na armado ng mga anting-anting at patalim. "Huwag tayong papasok ng basta-basta," paalala ni Kaibo. "Marami sila at may anting-anting silang nagpapalakas sa kanila." Tumingin si Pilo kay Lucia. Alam niyang kailangan nilang gumamit ng diskarte. "Lucia, sa iyo ang unang hakbang," utos niya. Tumango ang dalaga at kinuha ang gintong alitaptap mula sa isang maliit na bote. Agad itong lumipad, nag-iwan ng maningning na liwanag sa hangin. Sa loob ng ilang sandali, nagtipon ang daang-daang alitaptap sa himpapawid, bumuo ng isang lumalagablab na ulap ng liwanag. "Ngayon!" sigaw ni Pilo. Biglang nagliwanag ang buong paligid at sa isang iglap, bumagsak ang unang pangkat ng mga bantay ng kuta. Bulag sa biglaang pagsiklab ng liwanag. Doon na sumugod ang hukbo ni Pilo. Sa loob lamang ng ilang saglit, nagdilim ang hangin sa sigawan, putok ng binayo at tunog ng nagbanggaang mga espada. Si Kaibo at ang mga matatapang na mandirigma ay sumalakay mula sa kaliwang bahagi ng kuta gamit ang kanilang binayo at palaso upang pabagsakin ang mga bantay sa itaas ng pader. Ang binayo nga po pala ay salitang Bisaya sa dinamita, at ang klase ng dinamita na kanilang gamit noon ay iyong pulbura na siniksikan ng mga matatalas na maliliit na bakal na inilagay sa isang bilog na pinapatigas na putik.
Iyon na nga po, balik tayo sa kwento. Si Lucia, gamit ang kanyang pana, ay bumangga sa mga tagulilong. Isa-isang pinabagsak ang mga ito sa kanyang mabangis na galaw sa asintadong mga tira. Ngunit ang pinakamatindi ay si Pilo mismo. "Mga duwag, wala kayong laban kay Guadencio!" sigaw ng isa sa mga alagad ng kadiliman habang sinugod si Pilo, hawak ang isang gulok na kargado ng kapangyarihan ng itim na mahika. Ngunit bago pa ito makalapit, kumislap ang mutya ng liwanag sa dibdib ni Pilo at sa isang iglap, lumipad ang kanyang bolo at iniisa-isang pinatamaan ang mga kalaban na agad natunaw ang maraming malalakas na tagulilong sa alab ng liwanag. "Ang anting-anting nila! Hindi na tumalab, Pilo!" sigaw ni Lucia, nagulat sa nakita. Napangiti si Pilo. "Ito ang kapangyarihan ng mutya ng liwanag. Wala nang aawat sa atin," sigaw niya habang patuloy na nilalagas ang mga tauhan ni Guadencio. Sa loob ng kuta, nakaupo si Guadencio sa kanyang trono. Nakangisi habang pinagmamasdan ang labanan sa labas. Akala nila'y matatalo nila ako," bulong niya habang hinahaplos ang kanyang itim na mutya. Isang anting-anting na sumisipsip ng buhay ng sinumang kanyang mahawakan. Sa tabi niya, nakagapos si Lolo Andres at ang iba pang bihag, nanghihina at puno ng bugbog ang mga katawan. "Huwag kang mag-alala, matanda," bulong ni Guadencio kay Lolo Andres. "Kapag nakuha ko na ang mutya ng liwanag mula kay Pilo, sisiguraduhin kong masusundan mo agad ang mga ninuno mo sa kabilang buhay." <laughs> Napatitig si Lolo Andres sa kanya, mahina ngunit matapang ang boses. "Hindi mo matatalo ang aking apo." Napatawa si Guadencio. "Makikita natin, tanda." Tumayo siya at sa isang iglap, nagsimulang lumubog sa dilim ang buong kuta. Habang patuloy ang labanan, biglang may itim na usok na bumabalot sa buong paligid. "Pilo, ano ito?" sigaw ni Lucia. Hindi makita ang kahit ano sa kapal ng dilim. "Guadencio, lumabas ka!" sigaw ni Pilo. Itinaas ang kanyang bolo at mula sa gitna ng itim na ulap, lumitaw ang Panginoon ng mga tagulilong. "Pilo, akala mo ba'y kaya mong talunin ako?" Tura ni Guadencio, ang boses niya ay puno ng yabang.
Ngayon, wasak na ang iyong nayon, ubos na ang iyong mga kasama, at ikaw ang susunod, Pilo. <laughs> Nagningas sa galit si Pilo. Hindi niya hahayaang manaig ang kasamaan. Sa ngalan ng liwanag, tapusin na natin ito, Guadencio! Sigaw niya habang nagliliyab ang kanyang mutya. Nagtagpo ang kanilang mga tingin at sa isang iglap, lumipad sila patungo sa isa't isa. Bago natin itutuloy ang labanan nila Pilo at Guadencio, sisilipin muna natin ang hukbo nila Kaibo. Habang abala sina Pilo at Lucia sa pakikipaglaban kay Guadencio, ang grupo ni Kaibo naman ay may sariling misyon: wasakin ang kuta ng mga Tagulilong at sagipin ang mga bihag. Sa pangunguna ni Kaibo, sinundan ng mga matatapang na mandirigma ng nayon sina Tandang Mero, Goryo at Baldo. Tahimik silang gumapang sa gilid ng kuta, iniiwasan ang mga bantay na naiwan ni Guadencio. Huwag kayong gagawa ng ingay, bulong ni Kaibo habang ginalugad nila ang likurang bahagi ng kuta. Sa harapan nila, nakita nila ang isang batong pader na may maliit na siwang, isang lumang daanan na ginagamit noon bilang daanan ng mga mabubuting Tagulilong. Ngunit nang dahil sa pamumuno ni Guadencio ay isinara ito. Dito tayo dadaan, utos ni Kaibo. Alam ni Kaibo ang pasikot-sikot sa kuta ng kaaway dahil sa palihim niyang minanmanan ang mga ito. Isa-isa silang pumasok sa makipot na daanan, madilim at puno ng alikabok, ngunit patuloy silang lumulusong dito. Nang marating nila ang dulo ng tunnel, nakita nila ang isang malaking kulungan na puno ng bihag, mga matatanda, kababaihan at ilang batang dinukot ng mga Tagulilong. Kaibo! Tulong! Sigaw ng isang matandang bihag. Huwag kayong mag-aalala, ililigtas namin kayo, sagot ni Tandang Mero habang agad nilang pinutol ang mga gapos gamit ang kanilang gulok. Ngunit bago pa sila makapaglabas ng lahat ng bihag, isang malakas na sigaw ang pumapailanlang sa himpapawid. Mga taksil! Wawasakin ko kayo! Si Salvador, ang kanang kamay ni Guadencio, dumating kasama ang isang pangkat ng mga Tagulilong. Kayo'y mga traidor! Sigaw ni Salvador. Nakataas ang kanyang espada, nakargado ng kapangyarihan ng itim na anting-anting.
Tapos na ang paghahari niyo, Salvador, sagot ni Kaibo habang iniabot ang kanyang sibat na may talim na bakal mula sa lumang panahon. Nagtagpo ang kanilang mga mata, walang atrasan ito. At sa isang iglap, sumugod si Salvador, itinarak ang kanyang espada kay Kaibo. Ngunit mabilis ang matandang mandirigma, iniwasan niya ito at sinabayan ng isang malakas na hampas ng sibat sa tadyang ni Salvador. Sigaw ng general ng Tagulilong, napaatras sa sakit. Hindi mo ba alam, Salvador? Ang kasamaan ay laging may katapusan, bulong ni Kaibo. Galit na galit si Salvador. Nagliwanag ang kanyang anting-anting at biglang naglaho ang kanyang katawan sa hangin. Kaibo! Humanda ka! Biglang nawala si Salvador! Sigaw ni Guryo. Ngunit hindi natinag si Kaibo. Kahit hindi niya nakikita si Salvador, ramdam niya ang kanyang presensya. Pumikit siya, naramdaman ang hangin at sa tamang sandali, bigla siyang umilag. Ngayon, sigaw niya. Pinakawalan niya ang kanyang sibat sa walang laman na hangin at biglang lumitaw si Salvador, tinamaan ng buong puwersa sa kanyang dibdib. Guhok! Dugo ang bumagsak ang general ng Tagulilong, nawasak ang kanyang anting-anting at nawala ang kanyang kapangyarihan. Napatingin ang natitirang mga Tagulilong sa kanilang bumagsak na general. Nang wala na si Salvador, isa-isa silang tumakbo sa takot. Natalo na sila! Sigaw ni Tandang Mero. Sa pagkakataong ito ay napalaya ang lahat ng bihag. Samantalang sa kinaroroonan naman nila ni Pilo ay atin silang balikan. Sa gitna ng naglalagablab na digmaan, nagkatinginan sina Pilo at Guadencio, ang mandirigma ng liwanag laban sa Panginoon ng Kadiliman. Sa isang iglap, sumabog ang itim na usok mula kay Guadencio, bumalot sa paligid at nilamon ang liwanag. Pilo, mag-iingat ka! Sigaw ni Lucia habang nilalabanan ang mga natitirang tauhan ng Tagulilong. Ngunit huli na, biglang lumitaw si Guadencio sa likuran ni Pilo at ihinampas ang kanyang kamay sa dibdib ng binata. Bag! Napaatras si Pilo. Pakiramdam niya'y tila hinihigop ang kanyang buhay. Naramdaman mo ba, bata? Bulong ni Guadencio na tumatawa. <laughs> Ito ang kapangyarihan ng itim na mutya. Sisipsipin nito ang iyong kaluluwa hanggang sa wala nang matitira sa iyo, bata. Napangisi si Pilo sa kabila ng sakit. Ah, <laughs> ganoon ba? Bulong niya. Sa isang iglap, nagliyab ang mutya ng liwanag sa kanyang dibdib.
At isang napakaliwanag na enerhiya ang bumabalot sa kanya. "Hindi mo ako madadala sa dilim!" sigaw niya, sabay itinaas ang kanyang bolo at pinutol ang kamay ni Guadencio. Sigaw ng Panginoon ng mga Tagulilong, umatras habang tumatalsik ang itim na likido mula sa kanyang sugat. Bago pa siya makalayo, lumundag si Pilo at inundayan siya ng isang malakas na saksak sa dibdib. Shock! Nabiyak ang kanyang baluti at sa isang iglap, lumabas mula sa loob ng katawan niya ang itim na mutya, nanginginig at naglalabas ng maitim na usok.
Ah, hindi maaari!
Sigaw ni Guadencio, tinangkang kunin muli ang mutya, ngunit bago pa niya ito mahawakan, bumuga ng liwanag ang mutya ng liwanag ni Pilo, tinupok ang madilim na agimat. "Hindi!" huling sigaw ni Guadencio bago siya tuluyang nilamon ng sarili niyang kadiliman. Nang bumagsak si Guadencio, biglang naglaho ang itim na ulap na bumabalot sa buong kuta. Ang natitirang mga tagulilong na wala ng pinuno at anting-anting. Ang mga ito ay nagsitakbuhan, iniwan ang kanilang mga sandata. "Tumakbo kayo!" sigaw ng isa sa kanila. "Dahil wala na si Guadencio!" Sa loob lamang ng ilang minuto, tuluyang nagapi ang hukbo ng dilim. Habang tumatakbo papalabas si Kaibo, lumingon siya at nakita ang itim na alikabok na bumabalot sa dating kuta ni Guadencio. Wala na ang kuta ng mga tagulilong. Nang makalabas sila sa ligtas na lugar, sinalubong sila ng iba pang mga mandirigma. "Kaibo, nagawa po ninyo!" sigaw ni Lucia. "Oo, pero si Pilo?" tanong ni Kaibo na kinakabahan. Lumapit si Lucia at itinuro ang isang anino sa di kalayuan. Sa gitna ng abo at alikabok, nakahandusay si Pilo, duguan, ngunit buhay. "Pilo!" sigaw ni Kaibo at agad na lumapit sa binata. Bumukas ang mga mata ni Pilo, mahina ngunit may ngiti. "Tapos na," bulong niya. Nagtinginan ang lahat matapos ang matinding digmaan, matapos ang mga sakripisyo. Pagdaan ng ilang araw, nagsimulang bumangon ang bayan mula sa pagkawasak. Ang mga dating bihag ay bumabalik sa kanilang pamilya at ang mga natitirang tauhan ng Tagulilong ay naglaho sa kagubatan. Wala ng kapangyarihan upang makapanakit muli. Si Kaibo, sa kabila ng kanyang katandaan, ay tumulong sa muling pagtatayo ng baryo. Ang kanyang pagiging leader ay kinilala ng buong bayan.
Sina Tandang Mero, Baldo at Guryo ay nagpatuloy bilang mga tagapagtanggol ng nayon. Tinuturuan nila ang mga bagong henerasyon, ang kanilang pinagdadaanang labanan ay kanilang ibinahagi. At si Pilo, bagamat pagod sa laban, ay nanatiling nakatayo. Ang mutya ng liwanag ay nasa kanyang dibdib pa rin. Marami pang pagsubok ang darating, bulong ni Kaibo. Tumingin si Pilo sa langit at ngumiti. Oo, Kaibo, pero handa na tayo. Sa pagsikat ng araw, isang bagong panahon ng kapayapaan at pag-asa ang nagsimula. Habang nakatayo si Pilo sa bukana ng baryo, lumapit sa kanya si Lucia, may luha sa mga mata. Natapos na, bulong niya. Tumingin si Pilo sa paligid. Ang kanilang bayan, ang kanilang pamilya ay ligtas na. Lumapit ang mga bihag, kabilang si Lolo Andres, mahina ngunit may ngiti sa labi. Apo, alam kong kaya mo iyon, sabi ng matanda habang niyakap si Pilo. Napangiti si Pilo, natupad na ang kanyang misyon. Dumaan ulit ang ilang araw, nagsimula ang muling pagtatayo ng kanilang nayon. Si Pilo, kahit pagod sa laban, ay patuloy na tumutulong sa mga kababayan niya. Alam niyang kahit tapos na ang digmaan, ang tunay na tungkulin ng isang mandirigma ay hindi nagtatapos sa espada, kundi sa pagbubuo ng tahanan at kapayapaan. Si Lucia, sa kabila ng kanyang tapang sa laban, ay nagpasya ring manatili sa tabi ni Pilo, handang tumulong sa muling pagbangon ng kanilang bayan. Sa gitna ng lahat, nakatanaw si Pilo sa malawak na mga burol, hawak pa rin ang mutya ng liwanag. Marami pa akong dapat gawin, bulong niya. Ngunit anuman ang dumating, ay handa ako.